Ni Papa.
Ato sa gawas.
Ha?
Ato nagtawag na sila si mama siguro.
Oh.
Hay?
Tawag sila si mama.
Natawag, nag-istorya ra mama.
Oh.
Makaturog, katurog anay kadali. Mga alas dos pa man kita malakat.
O kaya alas diyes na mga tulugan.
Pwede.
Paway mo na.
Pwede.
Dili, ano.
eleven, twelve, one.
Mag-vlog anay kita. Vlog. No. Kasi, oo, kami, mauli kami.
Mauli ako niya na.
Mabalik lang ako dili nila.
Ano lang.
Alas dos. Basura lang iwan.
Kasi,
Aso.
matagal na naman kami maka, matagal na naman, matagal na naman tayo di magkita.
Aso.
Kami kasi next year, next year pa tayo makakauwi na.
Oh, ma.
Baka bakasyon.
<coughs>
Siyempre, mga ano kayo.
Ito, ewan ko to kung kailan to, wala naman to.
Dire kon
Magkikita na po kita ng Mayo. Makadto naman ako Mayo.
Sus, Mayo.
makatumayat mayo kay ira kuan kuan niyo ini ano alumni kay kay ay nalakay tali anak man.
Kay,
Ay, alumni.
alumni.
Alumni mayo.
Hindi na lang mauli.
Ah, alumni.
Kaya ano man.
Hinawod-awod ka la dito, alumni.
<laughs> Muse na ni.
Natunala kamo. Kay kay tanan ako na school.
Ay, ayaw, di namin gusto mag-apil-apil mga alumni kay kagwapa na namin.
Kay kung sa ito in ako nga sulbono ninyo.
<laughs>
Problem solving. Ne.
Dili ka magpakaano didto lo. Magpakakulo permi ha bukid. Gabi ka usahay daw na uli.
Dire. Ay nakatungkulo pa.
Dili ka kumadto bukid kung di ka na mamahaw kay kula ba kadto sa bukid.
Kulo.
Hinot masabot. Ang bukid.
Kulo sa buhok.
Di ka usa ba na kadto permi.
Ano man na siya ko Ginoo.
<laughs>
Dili ka makadto kung dili ka na mamahaw.
Ne, yun nga yung ano ng katawan niya, prefer. Mas malakas kasi din yun.
Ah, nakakape man ako nalakat.
Siya ba't niya prefer niya?
Nagpapan man ako nalakat.
Pan.
Hmm.
Ano ka maras na uli?
Alas diyes alas onse.
Oh, sakto lang ito.
Dinok na balik halag.
Ayaw nakadto kulop ha.
Dinok na balik.
Kasi, kanulo,
Maabtan kang gabi.
Ano ka?
lawas, ano, maripsi.
Hain ka naman po. Pagkahuman ni mo tiyan bukid, nakain ka man po. Baybayan na la.
Di ba yun? Kukuha na din ha.
Marites, marites, ganan.
Kung mada mananagat, nananagbo.
Sige.
Ano, nagbuka.
Oo, mga managat, mga hat, mga ngaro. Nakay mo sa kabuok, katambak.
<laughs> Nangangaro hindi.
Um,
Kasi ko na ambit.
Tapos, diri, nabulig ka po pagsaog.
Iba yung nga ambit kay Aro man.
ada nagsasabi nila kaya atalayo, timpakan.
Ah.
Ah, ngangaro la, tapos kabuok. Pero matakon. Sa kabuok, kadukon matakaw na katambak.
Oo, kabuok. Oh, araw na po sunod adlaw.
Pero basta kay hilutan na lakat, ang dami na hatag. Yung mga haul-haul, mga hatag sa itang napulo kabuok.
Mo pa'y pa dito.
Hilutan ng mga haul-haul. Labas pa.
Oo.
Tip, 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 na ito.
Kisi-kisi pa, kisi-kisi.
Presko pa kayo. Huwag
Mas presko din ni.
Oo, kaya napulo na katuig.
Dire, kay kami next next year pa kami mga kaway.
Kaya kung
Ikaw kay diri ka man diri ka man kay iya man pud nim nakakakanhi.
aw, dere, kung ano, kung ano gali ni ni Berle, basta may kwarta kumakan niya ako kung makasal.
Kasal.
Ah.
Kung
Ah.
Gusto ni Rahi Busong.
imbitahon ako, kung dire ko imbitahon, di ko makan.
Ay
Gusto ni Rahi Busong.
so sanam ko.
Gusto ni Papa Busong la.
Kasi nga ni, gamay pag, gamay pag gasto.
Kay masarani man nira nga tutiya ginikanan ng lalaki.
Sa madal, magdal ko nila,
Aton ato nga am kas
Kaya ilalabas ko na to kasi pag binubuksan to hulog lahat ng ano. Dito na to sa ticket yung I D niya.
I-ano mo sa may ticket.
asa
Ibalik mo na lang agad. Eh, dito na lang sa maliit. Ipasok mo na lang book mamaya pagkatapos.
Hindi yan papapasok kasi sa, sa siya papasok.
Kasi, oo. Kasi baka buksan niya na naman to. Nahuhulog yung mga laman. Baka mahulog yung pera niya. Ito, iipit ko dito ha. Ito nga I D ha. Kasi pagpasok mo, hihingin to eh. Di ka mag-abri-abri gid im wallet eh.
anam kasal kin andaman na naman aton ano siniring ka man nga di ka madayon pamasahe
ano, ano, ano,
ato nam kag kasal ba
Ha, kasal na lang ikaw.
aw, basta nga sa itong kapiang nak,
<laughs> Napiang.
anam ko din kal kiwa. <laughs>
Di ka mapuday nga nag...
mahulog mo na kalatayan,
So kita lang ulitin
Diba?
Nakinas man ako.
Di ka makadto ha bukid kung nag-uuran. Amo nakadto ka man po kung nag-uuran.
Wala man ato orang pagkat lakat ka balay, pag-abot ito napukor, ang kusog na uran.
Ine. Ine. Kung malain it imo lawas, di ba?
Mukha
Usahay, malain it imo lawas. Magsiring kagad ka Auntie Elena. Ha?
Anti tata.
Nga ti tatar ka Auntie Elena, dili ka mag ano. Wala way Auntie Wilma, wala upod niya. Gabi, paano pag ganun?
mo pa, mo pa na ito, kaya wala nakasabot na naman tayo.
<laughs> Ano, duwa na kadlaw.
Ha?
Duwa na yung kadlaw eh. Dili na.
Baho na.
Gani. Duwa na kaadlaw, nakakulob laya dito yung daanan. Ginatake daw po di ay adto ng kasing-kasing. Kay malain man kalawas sadto. Ikaw, pag may dalim gibabati, magsiring ka gad kan Tata or kan Tilina para maanuhan kay medisina. Kay ang Tilina damat sa barangay. Bago matiya mag-B P pod.
Oh.
Diba?
Magpa-B P ka kung may dalim nararamdaman. Ha? Tas di ka mag-uyab-uyab eh. Ha?
Eh may uyab-uyab pa di ay.
Gusto man nimo mag-uyab-uyab? Pagsiring ka lang. <laughs> Kay mo rin pa ba uyab? Tapos ikaw may uyab na dahil nimo. Unfair. <laughs> Di ka mag-uyab-uyab.
Kaya ikaw, magminyo ka nga,
Lo, lo, di ini lo, ini lo. Ano mat imo tatambag kan ate lo?
ako, tatabugay mo, magminyo ka nga ni Kristohanon.
Mm. Ah, tama ka
Kristohanan. Kay?
Hmm. Ay para oray labag.
Paano pagkara diri gwapo?
Kay kung magminyo ka diri Kristohanon,
Ah?
abel, mag parahubog, para masugarol, parahubog.
Para hubog, so ganito.
Oh.
Ah.
Pwede ko kaniyo, lungguan ko liyo.
Magiging kriminal ka pod. Tulugan.
Ha, ha.
Di, imbitahon ka na lang pod sa pag-inom.
<laughs>
Masugot ka.
Oh my.
Masiring man, inom na lang pod kita, tay.
Di pa nga ma, di pa nga makakainom hubog na.
Kristohanon gayud, Kristohanon.
Tama ba po, General?
Ito ano gata ko. So, ako na medyo ako Kristiyano man asawa.
Kristohano.
Sumalagi ka mo din nagka-Kristohanon.
Tapos ikaw, kabuta na punta mo.
So, buutan pa tanong buutan.
Ah!
<laughs>
<laughs> Tapos nagkaroon, may napag hindi mo pa rin na secret lang ngaran.
Alang, ay pare Jesus pa.
Ah.
Pare Ginoo. <laughs>
<laughs>
Ah, alam mo na pare Ginoo.
Magampo. Tapos, magsimba ka permi.
Ah, ore balit ang timba.
Simba permi.
Oy, bali.
Araw-araw, araw-araw.
Araw-araw. <laughs> Pag may fellowship it mga tatay, apil ka la, magsaring ka lalapod. May fellowship namon. Para makaupod kay fellowship it mga tatay.
Hindi na ako na ay ko
Pag diri haragyo,
Kay? Kaya naman lo?
Kaya ako.
nakasula na paglat mga gamit.
Ah, oo, sa sakto la po.
Oh.
Para pagsimba la.
Akin balat ako.
Oo.
Pero sa mga pero fellowship.
Mahasol na po sa ganito.
Hasol na mag-ano yung gamit, no?
Oo, mga imo, iro mga katuruganan dito, di ba?
Magdaranhalong.
Asol, kaupay.
O, pahit mga bata-bata pa.
Oo, ito na yung mga bata. Wala man ako purpunit mga kuwang na.
Tagas-tagas na. O, sakto la po.
Ito yung mga bata noon pa.
Oo.
Ang era. Ako noon, kuwan, ulitaw pa ako, na maghihapon kami, Kristiyano naman ako to. Kunahan ang mga kuwan namon, kuya ito Surigao. Mga bata noon, puro kami mga bata noon, dara ko tao.
Oo, sugad lagi.
So kada ito, Surira, kalagasan, malunod pa sa laot, puro patay. <laughs> Senyor.
<laughs>
<laughs>
Di ba dito nagkawa?
Ah, malulod na mo, biski pang
Puro patay.
Na, lo, lo, may kawaso ini, lo.
ginuhan tuyo.
Pag, ano man imitatambag iton, lo? May kawaso ini.
Ay. Kaya lagi tatambag ini, magminyo nga rin Kristiyanon.
Paano pag di magminyo?
Ha?
Paano pag di magminyo? Kasi wala na Kristuhano, narot. <laughs>
Ayaw. Araw ako ng Muslim ni.
Ayaw, <laughs> hindi ko Muslim.
<laughs>
Mama sa pano.
Oo, yan maupay gait nga trabaho.
Oo.
Ah, gisaan kala ni Michael eh.
Gobyerno. It gobyerno ang mga trabaho, sikat.
Sikat na.
Lo, lo, may na nakisisiring nga importante di ay.
Sik sikat na.
Parang magwagwardya na lang. Okay ba mo?
Sa sagot.
Gorjo.
Gusto ko mamusil eh.
Gwardiya. <laughs>
<laughs> Paano pag gusto mo mamusil?
Kapag
Gusto ko mamusil eh.
Upay.
para yung lagi kita una-una ito.
Gusto ko magwardya na lang eh.
Parang
Aray.
Minsan gusto ko din maging bato. <laughs>
Ato pa ni kuan mo rin upay. Pangisa.
ah, lo. <laughs>
Oo nga, oo. Mali pa eh. Napangita.
<laughs> Upay.
Arte man lo.